Dry mo lang. Okay. Ayan na. Sa'yo na. Hmm. Mahirap pag kun automatic. Ha? Milat-milat mga kaparisyan. Ne. Ate lang ti madita, uh, uh, na ganan. Automatic, yung napintas. Hindi maganda pag automatic yung tubig. Kaya, linis time! Mas, uh, mas maganda sana kung ito ay hindi automatic. Uh, ni? Para pag magtid-tid mo lang, yung iyon mo lang ng gano'n, sa'yo na. Hindi na. Ayan. Automatic naman kasi. Oh. Nagbasit pa danong na, mangipabayag mo na rin. Mangipabayag. Hmm? Ah, bayag. Ano yun? Ano na? Ubos na yung oras mo. Pagkuhan, ganito. Ang trabaho. Ano na? <laughs> Ibusin na yung oras ay. Oh. Ubos na yung oras pag ganito. Ano, oh, ka one minute na. Ubos na yung one minute, one minute, one minute twenty seconds. Oh. Okay lang yan. Okay lang yan. Oh. Yan. Dry na natin. Mm. Mahirap to pag automatic. <laughs> Ubos na yung oras eh. Five minutes na ang nakalipas. Mas maganda sana kung iyon mo lang dito kung hindi automatic. Iyon mo, tano, dire-diretso di. Wala, ate kagsarda-sardan. Mm. Okay. Dry ko lang. Patong, papakita ko yan ang dry ko. Dry mo lang. Okay. Ayan na. Sa'yo na. Hmm. Mahirap pag kun automatic. Mas maganda kung hindi automatic. Oh. Yan na, mga kaparisyan. Okay. Okay.